Wala kang ibang sasambahing Diyos kung di ako lamang. Ang utos na ito ay nagbibigay diin sa pagiging eksklusibo ng pagsamba at katapatan sa iisang tunay na Diyos. Narito ang paliwanag sa kahalagahan nito. Monoteismo, paniniwala sa iisang Diyos. Ito ang nagtatag ng pundasyon ng paniniwala sa iisang Diyos at tinatanggihan ang pagsamba sa ibang Diyos o mga idolo. Katapatan sa Diyos. Ito ay nananawagan ng lubos na debosyon at katapatan sa Diyos na kinikilala siya bilang ang pinakamataas na autoridad at pinagmumulan ng buhay. Pagtanggi sa pagsamba sa Diyos-Diyosan, binabalaan nito ang paglalagay ng kahit ano, mga pisikal na idolo, kayamanan, kapangyarihan o personal na mga pagnanasa na mas mataas kaysa sa Diyos. Ang utos na ito ay sentro sa tipang relasyon sa pagitan ng Diyos at ng kanyang bayan na nagpapakita ng kahalagahan ng paglalagay sa Diyos bilang una sa lahat ng aspeto ng buhay. Nananatili itong isang pangunahing prinsipyo sa mga aral ng Hudaismo at Kristyanismo hanggang na ngayon.